Sa unang tingin, tila normal lang itong bahay sa Barangay San Vicente sa Baguio City. Pero nang pasukin ng mga kawani ng barangay, isa pala itong kulungan ng mga baboy. Tumambad sa kanila ang apat na alagang baboy. Ang mga ito ipinagbabawal sa ilalim ng Environmental Code ng pamahalaang lungsod. Nang aming puntahan, tumanggi nang humarap ang may-ari sa kamera. Pero dalawang baboy na lamang daw ang natitira at balak daw itong katayin sa kasal sa darating na linggo.
Lahat kasi ng mga cultural rites natin eh, kung ginagamit natin, baboy. Hindi naman pwede yung baka o kaya nuwang. Talagang baboy ang kailangan. Kahit anong explain natin, sinasabi natin nga, bawal na nga. Pero ito, ay, tingnan mo, mayroon yatang tatlo na penalty rito ng tig pa 5,000. Yung pinipilit pa rin na mag-alaga ng baboy, eh. Sinasabi na nga bawal eh. Oh, kaya sila, namulta sila. Minulta ng CEPMO.
Kabuhayan naman kung ituring ito ng ilang mga residente, bagay na nagpapahirap sa barangay para patagilin ang mga ganitong aktibidad sa lungsod.
Mga pilosopo at tao, pinipilit pa rin ang gusto. Alam nga nila na mayroon tayong batas na hindi pwede, hindi pwede.
Ipinagbabawal din ito base sa mga ipinapatupad ng isang highly urbanized city. Kabilang dito ang Republic Act No. 8749 o ang Clean Air Act, Republic Act No. 9275 o ang Philippine Water Act, at Republic Act No. 9904 o ang Magna Carta for Homeowner and Homeowners Association.
Yun nga yung pinapa-stop natin kasi malapit sila, usually malapit sila sa mga waterways, no? And dumidiretso nga yung mga animal waste kasi doon sa mga ilog natin.
Hindi naman sa lahat ng rites ay baboy ang kailangan na ginagawa. Hindi kultura na mag-alaga ng baga, lang baboy. Wala naman yan sa kultura natin eh.
Taong 2018 pa nang ipinag-utos si dating Baguio City Mayor Attorney Mauricio Domogan ang pagpapatigil ng mga baboyan sa lungsod sa ilalim ng Administrative Order No. 43, Series of 2018. Kaya ang barangay patuloy pa rin ang pagbibigay ng opsyon na bagong pagkakakitaan ng mga residenteng magbababoy. Malaking hakbang din ito para matiyak ang kalinisan sa mga ilog. 244 na kaso na ng paglabag sa Environment Code ng Baguio ang naitala ng CEPMO ngayong taon, kabilang na ang ilegal na pag-aalaga ng baboy. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.